Sige lang dawa-dawa ng kay.
Okay sanggot. Grab. Ah, eh.
Oh, hello guys. Puntahin natin si Lolo Mario karon sa palayan niya. Sabi niya, manguha daw siya ng damo. Tingnan natin kung totoo bang nanguha siya ng damo. Puntahin natin sa kanilang bahay guys. Tara, puntahin natin.
Sige lang dawa-dawa ng kay.
Okay sanggot. Grab. Ah, eh.
Gay mig pinaskuhan kay.
<laughs> Muli guys, Lolo Mario ug si Ate Grace gayo.
May kwarta.
Rao, muli kinabuhi magsasaka. Oh, daming sagbot.
Maraming damo.
Ano lo?
Maraming damo.
<laughs> Kagaya sa mukha mo, maraming damo. <laughs>
Kay sa mukha mo.
Ah, daras batanon. Tara guys, batanon guys. Oo.
Kain ko ng hayop.
Ang gwapo ni siyan lang iba.
Kamay-kamay batanon, kamay-kamay.
Kuha namin ko.
Muna kinabuhi na mo riyaw magsasaka.
Aptad tulo ka adlaw.
Oo. Batanon, kamay-kamay batanon.
Kaog baka guys.
Tulo ka adlaw.
<laughs>
Baka at sa kabaw.
Pandugon ra.
Pagkaon og baka ni? Kini tanan?
Kabaw ra.
Oo.
Dagko ni.
Mm. Batanon. Nanguha siya ng kumpay sa kanyang baka.
Wala nang kagtungan ni.
Wala kay sagbot ri batanon no?
Kani ra mga kauna dere.
Ha? No, diri ba wala kay sagbot no?
Wala. Inyong darap ninyo ng dawan. Dawa.
Kuya kay mga kunti to bag naglusot na ta diri sa basakan. <laughs>
Okay guys.
Kina guys, bugat kay giadsa ni batanon.
Punta na ko ng hayop guys.
Ah, apin man yung tanang imong bukat na.
Guys, punta na ko ng hayop. Pakain kayo. Kain pa ako ng hayop.
<laughs>
Alaga, hayop.
Sabay tayo, Lolo Mario.
Bye-bye.
Sabay tayo ba? Sabay tayo. Nana tayo pang up.
Oh, pantat ko niya pa.
Din.
Ang punta raw.
Ha? Ito.
Dala mo.
Wah, walay.
Pila ka buok?
Kabuok.
Ha?
Sarap ko kabuok.
Isa po ka buok.
Ngayon, na na ito yun. Bangag.
Bye-bye, bye-bye, Chris, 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 bye-bye, Chris.
Kini ba na ito na na ito pantat to. Balwan ko kabuok.
Asa man?
Ay laom. Laom nga bangag ko. Laom gitu lugdog.
Di napita.